Samantala, dalawang armadong helicopter ang bumalik sa Blizzard City. Habang papalapit sila sa lungsod, lumingon si Jiang Yi palabas ng bintana, maingat na pinagmamasdan ang paligid. Ang mga lansangan sa ibaba ay mahigpit na binabantayan, kahit saan may mga armadong sundalo na nakaposisyon. Dito nakumpirma ang kinatatakutan ni Jiang Yi, nabigo ang misyon ng Celestial Team. Naramdaman niya ang bahagyang pagsisisi. Kahit hindi niya ganoon kakilala si Deng Shentong, hinangaan niya ang karakter nito. Naalala rin niyang may utang pa siyang isang kahon ng Origin Bombs kay Deng Shentong. Dumaan ang ilang mga minuto at lumapag ang mga helicopter sa landing airport ng Blizzard City. Bumukas ang malaking dam sa itaas upang papasukin sila bago ito dahan-dahang muling nagsara. Pagbukas ng pinto ng helicopter, sina Jiang Yi, Liang Yu at Hua Hua ang unang bumaba. Sa huli, karamihan sa mga nasa loob ng helicopter ay alinman sa mga pasyente o medical staff na kailangang dalhin sa ospital. Hindi na nagtagal pa si Jiang Yi. Mas mabuting hanapin si Baili Changqing upang alamin ang buong sitwasyon. Pagbukas ng cabin door, agad niyang napansin ang isang grupo ng mga sundalo na naghihintay sa labas. Hindi bababa sa isang dosenang miyembro ng Yanyun Team ang naroon, at tatlo sa kanila ay may ranggong opisyal. Lumapit ang isang major at nagbigay ng matikas na saludo kay Jiang Yi. Maligayang pagbabalik, Ginoong Jiang Yi, anya, puno ng respeto. Maraming salamat sa iyong hindi matatawarang kontribusyon sa labanang ito. Ikaw lang mag-isa ang nakapatay ng apat na miyembro ng Eclipse at pinanatili ang dangal ng Jiangnan Region at ng Huaxu Country. Puno ng paghanga at kasabikan ang boses ng Major. Alam niya kung gaano kahalaga ang ginawa ni Jiang Yi sa laban sa Jiangning Square. Habang nakatayo si Jiang Yi, nag-iisip sa mga kaibahan ng kapangyarihan at katayuan, pasimpleng sumenya si Major Yanyon. Lumapit ang isang sundalo na may dalang tray na natatakpan ng puting tela. Nasa tray ang ilang itim na card na tila pinaghalong metal at synthetic material. Kinuha ng Major ang isa sa mga card at iniabot ito kay Jiang Yi. Ito ang points card para sa iyong kontribusyon sa misyon. Magagamit mo ito upang bumili ng mga kagamitan sa Blizzard City o ipalit ng supply sa headquarters, paliwanag ng Major. Ngumiti ito ng may pagmamalaki bago idinugtong, nakapag-ipon ka ng kabuang apat na milyong puntos. Napangiti si Jiang Yi at napahanga. Wow, parang ang laki niyan. Pero hindi ko alam kung gaano talaga ito kahalaga. Ano bang mabibili ko dito? Saglit na nag-isip ang Major bago sumagot, isipin mo na lang ito bilang pera bago naganap ang apokalipse. Ang pinagkaiba lang, mas mataas na ngayon ang presyo ng mga bilihin. Pero mas malakas pa rin ang halaga ng points kumpara sa dating pera. Nang marinig ito, nagningning ang mga mata ni Jiang Yi. Mahigpit niyang hinawakan ang card, saka pabirong iniakbay ang kamay sa balikat ng Major. Kung ganito, pwede ko bang bilhin kahit ano, tanong niya, nakangiti. Lumapit ang Major at bumulong, may ilang bagay, tulad ng high-tech na armas, na nangangailangan ng espesyal na pahintulot.
Pero sa mga nagawa mo, karamihan sa mga supply ay pwede mong makuha. Tumango si Jiang Yi, mukhang kontento. Wala naman siyang maraming kailangan, pero interesado siya sa mga advanced na sandata at gamit ng Blizzard City. Halimbawa, ang suot niyang combat uniform ay nagbigay na ng malaking pagtaas sa kanyang lakas at bilis ng reaksyon, kahit hindi pa niya ginagamit ang kanyang kapangyarihan. Saan ako pwedeng mag-trade para sa armas at gamit? Doon pa rin ba sa pinagkuhanan ko noon? Tanong niya. Tumango ang Major. Doon pa rin. Sa points card mo, makakapasok ka na sa mas mataas na inventory. Perpekto, salamat, sagot ni Jiang Yi, nakangiti. Ngumiti rin ang Major. Kami dapat ang magpasalamat sa iyo. Hindi lang ito formalidad. Karaniwan, tungkulin ng mga sundalo na ipagtanggol ang kanilang rehiyon laban sa mga banta. Ngunit sa pagkakataong ito, isang sibilyan ang tumulong upang mailigtas ang kanilang reputasyon. Matapos matanggap ang kanyang points card, balak na sana ni Jiang Yi na hanapin si Baili Changqing upang alamin ang sitwasyon. Ngunit pinigilan siya ni Major Yanyon. Pasensya na, Ginoong Jiang Yi, pero hindi ka pwedeng umalis sa lugar na ito ngayon, seryosong sabi ng Major. Nagtaas ng kilay si Jiang Yi. Oh, anong dahilan? Ipinaliwanag ng Major, may natanggap kaming utos mula sa itaas. Sa ngayon, kailangan mong manatili sa isang itinalagang lugar. Kailangan ng pahintulot bago ka makagalaw o makaalis. Nagtinginan ang ibang mandirigma mula sa outer city, halatang naguguluhan. Nilalagay ba nila siya sa house arrest? May pabulong na nagtanong. Tahimik na nag-isip si Jiang Yi bago lumitaw ang isang tusong ngiti sa kanyang mukha. Nauunawaan niya kung ano ang nangyayari. Ang pagkabigo ng labanan ay yumanig sa Blizzard City, at sinusubukan ng pamunuan na panatilihing kontrolado ang lahat. Sige, sagot ni Jiang Yi ng may kalmadong ngiti. Kung yan ang gusto ninyo. Siyempre, alam niyang kung gugustuhin niyang umalis, walang makakapigil sa kanya, wala nang silbi ang anumang harang sa kanyang special powers. Mukhang nakahinga ng maluwag si Major Yanyon at itinuro ang isang itim na sasakyan na naghihintay malapit. Sumunod po kayo, magalang na anyaya ng Major. Sumakay sina Jiang Yi, Liang Yu, at ang maliit na pusa, si Hua Hua, at dinala sila sa isang bagong lokasyon. Hindi na ito ang dating gusaling tinuluyan nila. Sa halip, dinala sila sa Area E, isang high-end na lugar na puno ng malalaking bahay. Huminto ang sasakyan sa harap ng isang pribadong villa. May maliit itong bakuran at dalawang palapag, isang bihirang luho sa Blizzard City. Ito ang inyong magiging tirahan, sabi ni Major Yanyon. Kung may kailangan kayo, maaari kayong makipag-ugnayan sa mga gwardyang nakaistasyon sa labas. Sana maging komportable kayo. Tumango si Jiang Yi ngunit agad niyang napansin ang apat na armadong bantay sa paligid ng villa, mahigpit na nagbabantay. Napataas siya ng kilay. Mukhang seryoso na talaga ang sitwasyon. Wala namang pakialam si Hua Hua. Masaya itong tumalon sa sofa at nagpagulong-gulong.
Samantala, nilalagay ba talaga nila tayo sa house arrest? Tanong niya. Pinaglaban natin ang rehiyong ito, tapos ganito ang ganti nila sa atin. Napailing si Jiang Yi. Ano pa ba ang inaasahan mo? Malaking kapalpakan ang nangyari sa laban. Malamang nagkakagulo sila ngayon at ayaw nilang may mangyari pang hindi inaasahan. Sumandal si Jiang Yi sa sofa at nagpatuloy, posibleng may alitan din sa pamunuan nila ngayon. Pero sa totoo lang, hangga't hindi nila tayo ginugulo, wala akong pakialam sa mga plano nila. Batay sa takbo ng mga pangyayari, kumpiyansa si Jiang Yi na susubukan siyang kumbinsihin ng matataas na opisyal ng Blizzard City. Sa paraan ng pakikitungo nila sa kanya, iniisip niyang baka alukin pa siya ng posisyon sa pamunuan. Hay nako, napabuntong hininga siya habang hinahaplos ang kanyang noo. Kung aalukin nila akong maging kapitan o kung anuman, kailangan kong humanap ng paraan para tanggihan yon. Sakit sa ulo. Napangiti siya ng bahagya. Minsan, nakakaabala rin pala ang pagiging sobrang galing. Habang kalmado si Jiang Yi, halata namang hindi mapakali si Liang Yu. Makikita ang malaking pagkakaiba nila, hindi lang sa lakas kundi pati sa kumpiyansa. Naglakad-lakad si Liang Yu sa loob ng silid, malalim ang iniisip. Makalipas ang ilang sandali, tumigil siya at humarap kay Jiang Yi. Bakit hindi mo tawagan ang mga nasa bahay para makasigurado kang ayos lang sila, suhestyon niya. Hindi ko alam kung ano pang mangyayari dito sa Blizzard City, pero baka makabawas yan sa pag-aalala nila. Bahagyang napaisip siya bago nagpatuloy, bakas ang pag-aalala sa kanyang boses. May isa pa akong iniisip. Ang Jiangning City ay hindi kalayuan sa Tianhai City. Kung makatakas ang Eclipse at tumungo roon, kaya ba nilang ipagtanggol ang lungsod? Naningkit ang mga mata ni Jiang Yi. Hindi niya pa yun naisip. Batay sa impormasyong nakuha niya, mukhang papunta sa Central Plains ang Eclipse, hindi sa baybayin. Malinaw ang dahilan, matapos ang Ice Age, maraming isla at baybaying lungsod ang lulubog. Hindi makatuwirang targetin ng Eclipse ang Tianhai City. Pero dahil nabanggit ni Liang Yu, naisip niyang mas mabuting maging handa. Mas mabuti ng sigurado, bulong niya. Kinuha niya ang kanyang satellite phone. Nakaka-encrypt ang mga tawag nila, kaya't kahit ang mga opisyal ng Jiangnan ay hindi ito masusubaybayan. Bukod pa roon, alam niyang maaasahan si Yang Xinshin, siya ang pinakamagaling at eksperto sa kanilang grupo pagdating sa teknolohiya. Pagkatapos ng maikling sandali ng pag-iisip, tinawagan niya si Yang Xinshin. Saglit lang at agad na sinagot ng babae ang tawag, puno ng pag-aalala ang boses. Kuya Jiang Yi, ayos ka lang ba? Nag-aalala kami. Ramdam niya ang tensyon sa tono nito. Alam niyang malawak ang naging epekto ng pagsabog ng Death of Love sa Jiangning City, kitang-kita ang liwanag nito kahit sa Tianhai City. Pansamantalang naputol ang kanilang elektronikong kagamitan, kaya't lalo silang kinabahan. Bahagyang ngumiti si Jiang Yi kahit hindi siya nakikita ni Yang Xinshin.
Huwag kang mag-alala. Ayos lang kami rito. Kontrolado na ang sitwasyon. Kumusta dyan? Payapa pa rin ba ang Tianhai City? Malalim na bumuntong hininga si Yang Shinshin, tila nabawasan ang kanyang pangamba. Wala namang kakaiba. Normal pa rin ang lahat. Mabuti kung ganon, sagot ni Jiang Yi. Pero may isang mahalagang bagay akong sasabihin. Itago mo lang ito sa ating grupo, huwag mong ipaalam sa iba sa shelter. Tahimik na nakinig si Yang Shinshin habang ipinapaliwanag ni Jiang Yi. Bigo ang operasyon sa Blizzard City. Hindi pa natin alam ang eksaktong lagay ng eclipse, pero malapit ang Tianhai City sa Jiangning. Mas mabuting manatili kayo sa shelter at huwag lalabas kung hindi kinakailangan. Kung may mapansin kang kahit anong kakaiba, tawagan mo ako agad at dalhin ang lahat sa basement, dagdag niya. Sabihan mo rin si Xiao Honglian at ang pamilya niya na maghanda, pero huwag mong banggitin ang tungkol sa eclipse. Siguruhing handa lang silang kumilos agad kung kinakailangan. Alam niyang matibay ang depensa ng kanilang shelter, kaya't kahit pa magtangkang umatake ang eclipse, malamang hindi ito basta-basta mababasag. Tahimik na nag-isip si Yang Shinshin, tapos ay sumagot, naiintindihan ko, kuya. Sisiguraduhin kong ligtas ang lahat. Pagkatapos, tila biglang nawala ang seryoso nitong tono at mas naging masigla. Ah, nga pala. May nahanap akong impormasyon tungkol sa eclipse. Kapag naisa sa ayos ko na, ipapadala ko sa'yo. Napataas ang kilay ni Jiang Yi, interesado. Talaga? Pati ang pinakamagagaling na investigador sa Jiangnan ay hirap makahanap ng impormasyon. Paano mo nagawang makalikom ng detalye? Tumawa si Yang Shinshin, puno ng kumpiyansa. Sabihin na lang natin na hindi sila kasing husay ko. Mas maganda nga siguro ang gamit nila, pero ang kakayahan ko, ibang klase. Natawa si Jiang Yi. Tama ka dyan. Karamihan sa pinakamahuhusay na hacker at tech expert, hindi talaga nagtatrabaho para sa gobyerno. Si Yang Shinshin ang perpektong halimbawa nito. Nagpatuloy ang usapan nila, at kahit ilang araw lang silang hindi nagkausap, marami na silang napagkwentuhan. Habang papatapos ang tawag, biglang naramdaman ni Jiang Yi ang pangangailangang sabihin, ingat ka palagi, ha? Alagaan mo ang sarili mo. Namula ng bahagya si Yang Shinshin, halatang ikinatuwa ang sinabi ni Jiang Yi. Kuya, ako lang ba ang tinawagan mo? O may iba ka pang tinawagan? Bahagyang kumurap si Jiang Yi, hindi inaasahang itatanong iyon. Siyempre, ikaw ang una kong tinawagan. Alam ko na. Ako talaga ang paborito ni Kuya, sagot ni Yang Shinshin, may malapad na ngiti at kaunting pamumula sa pisngi. Napatawa ng mahina si Jiang Yi. Tinawagan niya si Yang Shinshin una dahil siya lang ang may kakayahang humawak ng ganitong seryosong usapan nang hindi natataranta. Kung tinawagan niya si Zukir o iba pa sa grupo, baka lalo lang silang nagpanik. Sa dulo ng tawag, narinig niya ang mahinang bulong ni Yang Shinshin, puno ng determinasyon, hinding-hindi kita bibigin, kuya.
Pagkatapos ng tawag, sumandal si Jiang Yi sa kanyang upuan, nagsimulang magplano ng susunod niyang hakbang. Alam niyang marami sa kanyang mga desisyon ay magdedepende sa magiging hakbang ng matataas na opisyal sa Jiangnan Region. Samantala, nanatiling nakatayo si Yang Shinshin, mahigpit na hawak ang satellite phone sa kanyang maliliit na kamay. Dahan-dahan siyang naglakad, suot ang kanyang malambot at makapal na tsinelas, papunta sa klinika ni Zukir. Sa loob, abala si Zukir sa kanyang trabaho, lubos na nakatutok sa ginagawa. Biglang may kumatok sa pinto, binasag ang kanyang konsentrasyon. Pasok, tawag niya habang inilalapag ang hawak na kagamitan. Bumukas ang pinto at pumasok si Yang Shinshin. Mapulang-mapula pa rin ang kanyang pisngi, pero may kung anong kakaiba sa kanyang ngiti, parang may nakatagong bagay sa likod nito. Ate, wika ni Yang Shinshin, magaan ang tono pero may kakaibang pinapahiwatig, simulan na natin ang eksperimento. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.